Hi guys, dito ko sa City Hall, kukuha ko ng social case study. Yun yung kasama ko. Yun. Kasi pupunta ko ng D S W D. Kaya paggawa ko ng social case study sa kasama ng D S W D. Tawa siya ng tawa kasi ngayon lang ako, ngayon lang kami nagkita. Oo. So, babalik ako mamaya, nandito pa ako sa opisina. Hindi pwedeng makuhanan sila ng ano, ng, ng picture kasi ano, bawal. So, babalik ako. Waiting na lang po ako mga guys. Waiting na lang po. So, finish na guys. Finish.
Ay, hindi, hanggang four lang tayo lahat.
Ayan, paalis na ako.
Social case study?
Excuse po.
Wait lang, mama. Wait lang. Sir muna. Yes, sir.
So, ayan. Palabas na ako ng City Hall. Natapos na ang transaction ko sa wakas, guys. Oo, dalawang ano, dalawang departamento ang aking natapos na uh, inayos na dokumento. So, ayan, nandito tayo sa sa labas na po tayo, palabas na ng City Hall. So, ang init ng panahon. Ang init, guys. Ayan po. Nangunguyot na yung ating mukha sa sobrang init. Ayan, na, namit, namit din natin ang dati nating kasama sa dialysis. Ando na, nakabalik siya sa kanyang dating trabaho sa City Hall. Ayan. So, guys, pauwi na ako. Or ikot pa tayo dito. Ikot pa tayo dito sa loob bago tayo umuwi. Ayan. So, akyat natin, akyat tayo sa taas. Tingnan natin kung anong nangyari sa ating in-apply last uh, week. Kung maire-release na ba or hindi pa. Kasi two weeks na yun, guys. Two weeks na nating in-apply yun. So, tingnan muna natin. Dito tayo dadaan. May daanan dito sa kabila. So, ayan ang ano, City Hall. So, oh, ayan. Palabas na rin tayo, palabas. Dito tayo sa Mayor's Office. Ayan.
Sa gilid ng gilid lang tayo. So, ayan. Ayun ang bulwagan, guys. O yung mga nagpapasa ng medical assistance. Ayan, iniba na nila yung sistema nila. Dati doon kami sa bulwagan, no? Ayun yung bulwagan, yun. Ngayon, andito na sila sa ano, anong kwan to?
Excuse me.
Opo, salamat. Ayan, dyan na sila. Marami. Ang mga nagpapasa ng medical assistance, yan. So, mabuti nung nakaakyat tayo dito at nalaman natin ang ano, pan-, bago nilang ano, sistema kung paano magpasa ng medical assistance. So guys, tama na ang ating ano, vlog for today. Thank you so much at ako'y pauwi na. Bye! Salamat ng marami. Dadaan tayo dito. Yan. Bababa na tayo sa hagdanan, guys. Yan, bababa na tayo. At tayo ay tapos na sa ating uh, transaction dito sa City Hall. Yan, bumaba na tayo sa hagdanan. Thank you for watching. Ayan. Yan, hanggang dito na lang guys. At maraming salamat sa inyong panonood.